Naiyak sa sama ng loob ang mga kaanak ng biktima ng torture nang mapanood ang video nito sa pagdinig ng Department of Justice. Nagbabalik si Benedict Galazan.
Inilabas na sa ikalawang pagdinig ng Department of Justice ang video ng umano'y biktima ng torture na kinasasangkutan ni Police Senior Inspector Joselito Binayog. Bagamat nakipagtalo pa ang panig ng depensa sa pagpapalabas ng nasabing video, pinaboran naman ito ng DOJ sa layuning malaman kung peke o hindi ang video na isinumite sa kanila.
It would depend na sa appreciation kung sabihin nila na sa on the merits of the case na kung yun ay siya nga o ano, basta at saka kung paano nakuha yun, at saka kung sino kumuha, kung mga ganon, kung yun ba ay totoo bang copy yung pinalabas sa TV ay yun din yung sa amin ngayon na coming from the PNP.
Naging emosyonal naman ang mga kaanak ng biktima. Bagamat hindi naman matagal ang naturang video, hindi umano napigilan ng mga ito na mapaluha.
Narinig ko na may nagsalita ng malakas na sana pinatay na lang parang kaagad o.
Sa September 27 naman itinakda ang susunod na pagdinig kung saan inaasahang magsusumite ng counter affidavit ang panig ng depensa. Kung mabigo naman magsumite ang mga ito, maaari magpatawag na ang Justice Department ng clarificatory questioning sa mga taong sangkot sa kaso. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.